Night shift ako sa isang fast food, tawagin na lang natin siyang bida-bidang bubuyog na mahilig sumayaw. Nakatoka ako sa counter. Konti na lang kami sa store, mga apat na crew at isang guard. Nagpunta ako saglit sa likod para mag-check ng stocks, tapos pagbalik ko sa counter, nakita ko may nakatayo sa harapan, isang lalaking mukhang pulubi. Nanginginig siya, halatang gutom na gutom. At amoy na amoy ko yung amoy ng hindi naliligo ng ilang buwan. May halong amoy ng lupa, yung amoy na lupang bagong bungkal. At parang medyo basa pa ng putik yung mga paa niya. Nakita ko ring wala siyang suot na tsinelas. At yung sahig sa tapat niya, may naiwan na bakas ng putik galing sa mga paa niya. Tinanong ko siya kaagad, ano pong order nila, kuya? Hindi siya sumagot, tinuro lang niya yung menu board. Okay po, spaghetti meal, sixty pesos po. Nakita ko yung kamay niyang nanginginig habang isa-isang nilalabas yung mga barya sa bulsa. Mabagal siyang magbilang, parang hirap na hirap. Sa awa ako. Sabi ko, ako na lang ang magbabayad para sa kanya. Kuya, ako na bahala dito para makakain ka na. Pero hindi siya sumagot, patuloy lang siyang nagbibilang ng mga barya kahit pa nanginginig na ang kamay niya. Naisip ko umikot sa likod para kunin yung order niya. Pagbalik ko, hawak-hawak ko na yung meal niya, pero wala na siya sa harapan. Nagulat ako, lumingon ako sa paligid pero wala talaga. Nagtataka ako kasi amoy na amoy ko pa rin siya. So lumapit ako kay kuyang guard at tinanong kung may nakita siyang lalaking lumabas. Sabi ng guard, wala naman akong nakita pumasok o lumabas. Nagulat ako, kaya nasabi ko, ha? Eh umorder pa nga ng spaghetti. Sinamahan ako ng guard sa counter para i-check. At doon namin nakita yung naiwan niyang mga bakas ng putik sa sahig. Napatingin lang sa akin yung guard, sabay sabi, mukhang may bumisita. Bigla akong kinilabutan at napaisip ako, baka hindi nga buhay yung umorder. Nagdasal ako bago ko inilagay yung spaghetti sa mesa. Unang gabi ko sa night shift sa Jollibee, at bilang bagong hire, halong excitement at kaba ang nararamdaman ko. Bago pa magsimula ang shift, tinutukso na ako ng mga kasamahan ko at ng manager tungkol kay Junjun. Ang multo raw sa branch na dito na mahilig mang trip sa mga empleyado. Natawa lang ako dahil hindi naman kasi ako naniniwala sa mga ganong kwento. Habang patapos na ang shift, halos wala ng customer kaya naisip kong matulog sa break. Nagpaalam ako sa katrabaho kong naka-duty at sabi ko, gisingin mo na lang ako baka ma-overbreak ako. Pinili kong pumwesto sa kabilang side ng mga mesa sa parteng may partition at sliding glass door, tabi ng malaking sofa. Dim lang ang ilaw kaya tahimik, sakto para magpahinga. Nang nakatulog na ako, bigla akong naramdaman na nangangati yung likod ko. Sinubukan kong kamutin, pero hindi ko maabot. Sa gitna ng pagkamot ko, bigla akong naramdaman na may kamay na dumampi sa likod ko at kinamot ito. Akala ko, yung katrabaho ko kaya sabi ko, salamat. Ok na yan, pero hindi siya sumagot. Antok na antok pa ako at nagpasalamat ulit.
Habang nakahiga pa ako, narealize kong may kakaiba kasi wala akong narinig na pagbukas ng sliding door. Kaya tinanong ko, "Overbreak na ba ako, pre?" Wala pa rin siyang sagot at patuloy lang yung kamay sa pagkamot. Lalong nanindig ang balahibo ko nang bigla kong masagi yung kamay niya, sobrang lamig, parang yelo. Napabalikwas ako, natamaan pa ang ulo ko sa mesa sa sobrang taranta, pero pagtingin ko, wala namang tao. Dali-dali akong lumabas at nakita ko yung katrabaho ko na nagkikipagkwentuhan sa isa naming kasamahan. Tinanong nila ako kung okay lang ako. Hindi ako makasagot sa sobrang kaba ko. Parang hihimatayin ako. Doon ko na ikinuwento sa kanila yung nangyari. Hinding-hindi ko makakalimutan ang experience ko na yun. Ako nga pala si Lenny at may kwento akong medyo weird na naranasan ko habang nagtatrabaho sa Jollibee. Marami na akong nakausap at nakitang customers pero may mga ilan na talagang tumatatak sa'yo. Tulad na lang ng mag-asawang senior na palaging bumibili ng spaghetti with chicken tuwing hapon at lagi ring sabay kumakain sa isang table malapit sa bintana. Madalas namin silang pinagtatawanan ng mga kasama ko kasi sobrang sweet nila at kabiruan na rin namin. Dahil regular sila, nakuwento na nila na mag-isa lang sila dito sa Pilipinas, yung mga anak nila nasa ibang bansa na raw. Dahil nga may edad na sila, nag-alala kami ng dalawang linggo silang hindi nagpakita. Pagkatapos ng dalawang linggo, bumalik na si tatay at same as usual ang suot na damit nila ni nanay. Napansin ko na siya lang ang nag-order at isang spaghetti with chicken lang ang kinuha niya. Napaisip ako kung susunod lang ba si nanay o baka may separate order siya. Sinilip ko pa sa counter, pero wala talagang ibang order. Naawa ako kay nanay, kaya naisip ko na ilibre na lang siya ng isang additional na spaghetti with chicken. Pero may inaasikaso akong order sa counter kaya ipinasa ko kay Amy, kasama kong crew, yung libreng pagkain para maibigay kay tatay. Nilapitan siya ni Amy at in-offer yung food sabay sabi, "Tay, libre na namin ito para sa inyo at kay nanay." Biglang nagbago ang ekspresyon ni tatay, parang nalungkot siya nang marinig ang pangalan ni nanay. "Salamat, iha, pero hindi ko na mauubos. Hindi ko na rin pwedeng iuwi," malungkot niyang sinabi. Nagpatuloy siya. "Si nanay niyo, pumanaw na noong nakaraang linggo." Pagbalik ni Amy sa counter, malungkot siya habang kinukwento ang narinig kay tatay. Nagulat ako at hindi ako makapaniwala. Sinabi ko kay Amy, di magandang biro yon, pero sabi niya seryoso siya. Pero kanina nandun si nanay katabi ni tatay. Nakita ko mismo, sabi ko at di ako makapaniwala. Tinapik ako ni Joey, kasama naming crew, at sabi niya, wala siyang kasamang pumasok, Lenny. Mag-isa lang si tatay kanina sa table, parang natatawa pa siya at pabirong nagtanong. Seryoso ba? Nablangko ako at napatingin ulit sa table. Si tatay lang talaga ang nandun. Pero I swear, nakita ko talaga si nanay. Tahimik lang ako at sinarili ko na lang yung nararamdaman ko. Pero sa loob-loob ko, di ako mapakali. Iniisip kong guni-guni ko lang ba si nanay kanina.
Ako nga pala si Jake, crew noon sa Jollibee. Nakadalawang taon na rin ako sa trabaho noon. At minsan talagang may mga nakakatakot na nangyayari. Gaya nung isang gabi, alas tres na ng madaling araw, kami lang ni Carlo ang naka-duty. Tahimik na sa loob, walang customers, kaya naisip ko hanapin si Carlo sa likod para makapaglaro kami ng Mobile Legends, pampalipas oras. Pagpasok ko sa likod, nagulat ako si Jollibee mascot, sumasayaw ng solo. Natawa ako ng konti. Ang unang pumasok sa isip ko, naku, si Carlo siguro to, nagpatanggal lang ng antok. Nilapitan ko siya, sabay tanong, pre, ikaw ba yan? Pero wala siyang sagot, nakatingin lang siya sa akin ng diretsyo. Medyo kinabahan ako ng konti, pero inisip ko lang na baka nagtitrip si Carlo kaya hindi umiimik. Sabi ko, akin na yung ulo ng mascot. Sabay agaw, biro ko lang. Pero habang tatakbo sana ako palabas, bigla na lang may naramdaman ko bumagsak yung katawan ng mascot sa sahig habang hawak ko pa rin yung ulo. Ay pucha! Natulala ako, hindi ako makagalaw. Doon ko na-realize na wala palang tao sa loob ng costume. Grabe na yung kaba ko at nanlamig ako sa sobrang takot. Pero bago pa ako makasigaw, bigla akong may naramdaman na pumalo sa ulo ko. Tangina! Napasigaw ako ng konti, si Carlo pala yun, nakangisi pa. Sabi niya, ano na? Itabi mo na yung mascot sa likod. Kanina ka pa dyan, may balak ka bang palitan si Janjan? Si Janjan, siya yung mascot performer namin. Nakatulala pa rin ako at pinoproseso yung mga nangyari, sabay sabi niya, tara, magparang tayo. Halos wala na akong boses habang ikinukwento ko sa kanya yung nangyari. Akala niya nagbibiro ako, pero sabi niya na kanina niya pa rin daw nakikitang gumagalaw yung mascot at inisip niya na ako yun, kaya naglaro na lang siya mag-isa. Ayun, parehas kaming kinilabutan at doon ko unang naranasan yung feeling na maiihi ka na sa sobrang takot. Nangyari ito sa akin isang maulang hapon noong Bagyong Milenyo sa taong two thousand six. Ako ay isang manager sa isang branch ng Jollibee sa Mandaluyong at nakatayo ako sa counter nang may mangyaring kakaiba. Grabe ang ulan at halos walang tao sa loob. Nakikipag-usap ako sa isa sa mga crew namin tungkol sa mga kailangan naming ayusin sa likod bago umuwi. Maya-maya biglang bumukas ang glass door at pumasok si Carla na nakauniforme, isang crew member na dapat ay naka-day off. Agad akong lumapit kay Carla. Habang sinasabi ko sa ibang crew na magsimula ng maglinis sa likod, tinanong ko siya, bakit ka nandito, Carla? Day off mo, di ba? Napansin ko rin na may kakaiba sa kanya, tahimik lang siya at diretsong naglakad papunta sa staff room. Bigla siyang pumasok sa staff room nang hindi man lang ako pinansin. Maya-maya may lumabas na ibang crew mula sa staff room. Tinanong ko, bakit pumasok si Carla? Nagtinginan silang nagtataka. Ha? Si Carla, day off niya, di ba? Sabi ng isa. Sumagot ako. Oo, pero nakita ko siyang pumasok bago ka lumabas. Nagulat ako nang sinabi nilang wala raw silang nakasalubong.
Nagpasya kaming pumasok sa staff room para tingnan kung andun pa si Carla, pero wala talaga siya. Sinabi ko sa kanila na sigurado akong nakita ko siyang pumasok. Kaya atot tinanong ko rin ang crew sa counter na kasama ko kanina nang pumasok si Carla. Nagtaka siya at sinabi na wala siyang napansin na pumasok nung bumukas yung glass door ayon sa kanya. Iyon ay dahil sa malakas na hangin. Tinawagan ko si Carla at sinabi niyang hindi siya pumasok sa trabaho nung araw na iyon. Napaisip ako at kinilabutan kasi sigurado ako sa nakita ko.